Kinall ba ang attention mo ng G M A?
Oo, sinabi niya, yung basher, sabi niya, "Yes, you're just acting," sabi niya.
Siya.
"Yes, you're just acting. Kaya lang kasi, ah, naapektuhan yung mga students, ganyan-ganyan."
Taray.
Sabi ko, "Again, wag po akong i-call niyo. Call G M A Network." <laughs>
<laughs> Sana sinagot mo din ng maling English para naloka siya lalo.
Hindi, in-straight ko yung English eh. Pagka-straight ko ng English, ay, nilike na lang niya.
<laughs> Ni-like.
Shoota ka? Nilike na lang talaga niya.
<laughs> Gaga.
Minsan sarap pumatol sa basher, no? Kaya lang,
<laughs>
Oo.
nakakaano eh.
Pero yung ano
Tapos yung mga ibabash ka ng mga pangit ka, ganito ka. Sabi ko, ay te, clap, clap, ganda ko. <laughs> Ganda yarn.
Oo.
Mga ganun.
O aware ka ba dun, Ness? Ay, okey lang siguro sa'yo pag-usapan natin kasi nung nag-start pa lang, parang yun nga, may mga nag-comment, may namba-bash doon sa yung isang art card ba yun na parang sabi nila, "Ikaw ba 'yan?" Parang ina nabago yung mukha, 'di ba parang gano'n?
Oh, ang dami yan dito. Sabi ko nga dahil dito sa mga batang riles, at least nag-trending ako.
Oo. Oo, oo, yung sinasabi.
<laughs> Yung iba nga dyan, paano ba ako magte-trending? Diyos ko, dumudugo na utak nila, paano sila mag-trending?
Ano yung nag-trending?
Na nagbago yung itsura daw?
<laughs> At least tayo hindi natin sinasadya.
Oo, pero hindi ka naman hindi ka naman
Hindi pilitan.
Na-offend.
na-o-offend, hindi ka naman na i ah, dudun na inaano nila yung mukha mo na parang ano ba yung bago, may bago ka na naman bang pinaayos or something, mga gano'n?
Hindi. Sabi ko nga, bakit masyadong ano, masyadong big deal na yung pagpapaayos, pagpapaganda dito. Eh, kahit naman saan, uso na yan. Kahit naman sino gumagawa niyan. Hindi lang naman ako ang nagparetoke.
Oo.
<laughs> Diba?
<laughs> Diretsahan na.
Hindi lang naman. Oo, ako lang ba nagparetoke? Haler, gusto niyo ba mag-name drop ako?
Sige nga, sample.
Char!
<laughs>
Char! Char, char.
Tatlo lang, tatlo lang.
Tatlo lang, may bilang.
Top three yung hindi
<laughs>
Ang dami-dami naman dyan.
kami aware.
At saka sabi ko nga, pag nakita niyo naman ako sa personal, hindi naman ako ganun.
Oo.
Siguro talagang hindi ako love ng camera. <laughs> Sabi ko. Kasi katulad ngayon nung nagmamotorcade ako, syempre, hindi natin maiwasan na maka-encounter tayo ng mga fans na mga butangera ba? Yung mga taklesa ba? Diba? So, ang dami ko naririnig. Ay, iba pala siya. Mga ganyan. Alam mo, hindi ka maganda sa T V. Sabi ko.
At least sa T V.
Sabi niya, ang liit-liit pala ng mukha mo. Sabi niya gano'n, nako, pa-picture tayo. Sasabihin ko sa kanila, bakla to eh. Sasabihin ko sa kanila, iba talaga. Iba yung itsura mo sa T V at saka sa ano, personal. Liit ng mukha, mukhang Barbie. Kaya nga nagtataka ako, sabi kong gano'n, lahat ng mga taong nakakakita sa akin, mukhang Barbie, mukhang manika, hindi tumatanda. Yun lang, unless plastic sila. <laughs> At unless plastikada silang palaka.
Mm.
<laughs> Pero yun talaga yung mga naririnig ko. Tapos, yun nga, hindi daw ako maganda sa T V. Hindi ka maganda sa T V.
I'm sure ngayon mo lang narinig yan ano? Siyempre nung nagsisimula ka, isa ka sa pinakamaganda.
Ngayon lang. Oo. Tapos ngayon, personal. Pero mas gusto ko na yon, yung hindi ka kagandahan sa T V, pero Diyosa ka sa personal.
Oh, 'di ba?
Mas gusto ko yun talaga dahil.
<laughs>
Pero ikaw ba okey ka na? Okey ka na ngayon? Ayaw mo na meron ka pa bang balak na ipaayos kung sakali?
Meron pa ba? Secret! Charot!
<laughs> So, meron na.
<laughs> Ayaw tumigil ng puta. Nabash ka na nga, ayaw mo pang tigilan.
<laughs>
Pero for the record, ano-ano ba yung mga naga na ano na?
Oo.
Kulit ka, ah.
Naku, for the record daw, ano-ano daw ba ang mga anich?
Mga?
Ina inayos.
Hindi kasi nga, nung se-, nung twenty-year-old ako, talagang humpak talaga yung mukha ko.
Hmm.
Like, nakaganon lang talaga siya. As in, mukha, mukhang matanda.
Oh.
Kahit twenty ka, mukha ka ng trenta. So ngayon, dami nagsabi sa akin na palagyan ko lang fillers,
Nag-fillers?
Ah, Diyos ko naman.
palagyan ko lang daw dito. So, hindi naman ako nagpalagay kung kani-kanino lang.
Oo.
Siyempre, magbelo tayo para high-end si Belo.
Oo, oo. Yan yun?
Oo, ito yun.
Ay.
So, nagpalagay ako sa kanya at na-enjoy ko naman yun ng twenty years. Sabi ko nga, twenty years, walang, walang naging, naging issue.
Ah. Iba pa, oo, oo.
Maganda, bumarbie, bumata.
Correct.
twenty years naman yun.
Oh.
So, until now, sa M B R, dun lang siya medyo, kasi nga we are aging, di ba? As time goes by, sabi ko, lahat naman nagbabago talaga.
Siyempre.
Hmm. Pero kasi yung unang episode talaga ng M B R, yung totally wala akong makeup, walang ganun. Maganda lahat, walang issue.
Ah.
Nitong huli lang, nung nagkaroon ako ng makeup, tapos naging mature lang yung itsura ni Dolor, dun lumabas na medyo lumaki nga yung face ko, para akong may candy, keme-keme. So, syempre, sab-, nabash ako, million-million yung mga nag-comment, yung mga bashers, mga views, million-million.
Oo nga, eh.
Pero sabi ko, okay lang yan. <laughs> Imbes na masaktan ka, gawan mo na lang ng remedyo. Diba? Mas maganda yung ganun. Iyak-iyak ka dyan, masasaktan ka. Eh, ganun naman talaga. Hindi lang naman po tayo ang nababash. Marami.
Oo.
Ultimong presidente ng Pilipinas nababash.
Oo.
Mas marami pa kaysa sa atin.
So, yung
Pinagkakitaan.
So ngayon, kung ano yung mali, kung ano yung mali, eh di itama mo na lang.
remedyo na yun?
Kung ano yung nakikita nilang pangit sa'yo, di try mo kung paano mo mapapaganda. So nag-R F ako, R F ako ng R F. So ngayon, yung nakikita ko na lately, oo, okay, okay naman na siya. Through R F naman.
Ah, so wala ka namang may pinaayos, sa R F lang?
Diyos ko.
R F, mm. Hindi mo siya pwedeng, yes, hindi mo siya pwedeng ipalipo or ano, kasi pag namaga ka, may taping ako eh.
Non-invasive, oo, mga non-invasive.
Oo.
Oo.
So in fairness, yung ibang mga friends ko, okay na.
Ah.
Sabi niya, hindi na maano yung face mo, hindi na katulad dati. Tuloy mo lang yung R F. So kaya tinutuloy ko yung R F.
Ah, kaya pala, oo.
Oo, R F lang. Siguro pwedeng yung fillers na nilagay ni, ni Doc Belo nung talagang nagsag na, twenty years na, bago magsag.
Na twenty years ago pa, kaloka.
So okay na rin. So ngayon nung
Oo.
R O I na.
nagsag, remedyohan mo lang.
Oo.
So yun, in R F ko, yun, nawawala na siya.
Oo nga,
Oo,
Pantay na siya.
okey naman na.
oo, kung hindi mo pa nga sinabi, eh.
So, diba? Kaya nga.
Oo, kung hindi mo pa nga sinabi.
Tsaka sabi ko nga, mas importante yun. Kahit na Na-realize ko talaga kahit sa mga camera niyo yan, pangit ako diyan, tignan niyo nga yung maganda.
'Di naman, ah.
Uy, hindi ah.
Hindi, ah.
Hindi ah, tingnan mo, hindi
<laughs> Hindi talaga
Oo, sabi ko nga
promise, wala.
ako love ng camera.
kanina 'di ba ang fresh mo?
Di ba, oo.
Kaya nga may ano, eh, kadalasan 'pag nagpi-picture ako kahit dun sa camera ko, nagfi-filter ako pero light lang yung filter, ayoko namang mabura yung mukha ko, 'di ba? Yung iba kasi 'pag nagfi-filter burado na ang mukha. <laughs> Totoo yun 'no? Oo, minsan 'di mo na sila makilala, "Si ano ba 'to? Ba't ba't ganun ang mukha?"
Oo nga.
Pero
"Te, filter te, twenty-five percent pa lang te, hundred na talaga 'day." Ano yung tipong burado na yung mukha mo dun sa filter, ayoko naman ng gano'n.
<laughs>
Filter tayo pero konting-konti lang, 'di ba? Para medyo mag ano lang, yung makikilala ka pa rin ng tao.
Oh, pero yung tanong nga ni Gorgs kanina na so ya wala ka ng balak na iba pa?
Siguro patatanggal ko lang 'to.
Ah, oh 'di ba ikaw di mo na naman sinabi.
Oo, yan pababalik ko lang dati, pababalik ko na lang sa dati.
Bakit?
Parang di ko lang siya nagustuhan, mukha akong witch, oh, 'di ba, huwag niyo na ako i-bash, iba-bash ko sarili ko. <laughs>
Parang nauuso.
<laughs> Nakakaloka.
<laughs>
Ano bash na ba more go more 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 basher.
Parang nauuso kasi 'di ba si Katrina pinatanggal na rin yun dahil sa
Oo. Oo, kasi ewan ko ba yung gumawa sa'kin ng Barbie Barbie nose daw, 'di naman niya ako ginawang Barbie. Akala ko ba gagawin mo akong Barbie, ginawa mo ko witch. <laughs>
Pero dahil lang sa itsura, hindi dahil may masakit o ano, mahirap huminga, wala?
Hindi, hindi, hindi. Dahil sa itsura. Hindi, wala, wala naman.
Pero pwede naman, pwede naman yun, Nes.
Pwede, oo, sabi nga niya sa'kin, eh, si Doc Sueco yata yun, oh, alam niyo na kung saan kayo iiwas.
Sabi.
<laughs>
<laughs> Oh.
Oo.
Sorry, hindi nagpapakatotoo lang ako, 'di ba? Mas maganda yung totoo kaysa sa sa ay hindi okey lang yan, chusera pala ka kung hindi ka masaya, hindi ka masaya, gano'n.
Kay
'Di ba 'pag masaya ka, masaya ka. Gano'n kasi talaga ako, eh, 'pag nagandahan ako talagang pu-push ko, "Ang ganda, dito kayo," ganyan.
Oo.
Pero 'pag 'di ka masaya, huwag mo masyadong anuhin, <chuckles> i-push.
Oo.
<chuckles>
Pero Nes, ano, um, alam mo rin yung mga ibang mga kapwa-artista na parang tuwing iba-iba itsura nila pag nakikita mo.
So yun.
Oo.
<laughs> Oo.
Naloloka ka ba?
May isa ako ngayon na ano, na nagulat ako ang ganda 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 niya dati.
Oo.
Ngayon talagang sabi ko,
Ah.
May isa kamukha, oo.
"Hoy!"
May isa kamukha niya, pagkikita ko sa kanya, parang ay, mukha niya si Lani Misalucha.
<laughs>
Yung sumunod na project, yung sunod na project, parang iba na kamukha niya, parang <laughs>
Ah, sige. Oh, anong sabi mo?
Basta meron ngayon.
Oo.
Pagkakita mo ano sa anong sa
So ano, ano, anong nararamdaman mo sa ganyan?
Nakikita ko si kasi siya sa F B lang.
Oh.
Ah, okay.
Although may show siya ngayon.
May pa-blind item ka pa, ha. Oh, sige, sige tuloy mo yung blind item mo.
Oo.
Isang aktres.
<laughs>
Oo.
May show siya ngayon.
May show siya ngayon.
Akala ko si Betty Boop na. <chuckles>
Oo.
Sabi?
Yung mukha, ah. <chuckles> Charot lang, charot lang.
Grabe.
Hindi, maganda pa rin naman talaga siya. Kaya lang talagang nagulat din ako na nagkaiba, nag, nagkaiba yung iba talaga.
Ang layo.
Oo, pero mas kahit na medyo lumaki ng konti yung face ko ngayon at sabi nila ganito ganyan, ilalaban ko pa rin kumpara doon. Ayoko nung ganun. Parang ano, ba yun? Pag tumatawa siya, umaangat lahat dito.
<laughs>
Kasi Botox siguro.
'Pag
Hindi ko alam. Basta nagulat ako pag ngiti niyang ganun, lahat napupunta dito. Nawawala na yung mata niya. Sabi ko, anong ginawa nito? Sayang, ang ganda-ganda. So, syempre, tatanong ko rin sa sarili ko yun. Ikaw, <chuckles>
Alam mo iniisip ko 'pag mga artista, hindi ba nila ginagawa yun na, "Mare parang medyo nasobrahan ka diyan, ah."
Oo, hindi kung kaib oo.
Kasi tutal pareho naman kayong artista.
May kaibigan ka ba na sinasabihan mo rin?
Oo na
"Uy, dapat ganunin."
Depend, depende kasi yan. Kasi baka mamaya, ma-offend, di ba?
Ma-offend.
Gawin mo yan dun sa talagang sobrang close na close mo.
Oo.
Mm.
Kasi syempre, since totoo kang kaibigan, totoo yung mga sasabihin mo sa kanyang statement.
Correct.
Pero syempre, kailangan isipin mo rin yung mararamdaman niya. Pero ako kasi, kapag sobrang close tayo, walang pakialam kahit magalit ka.
Eh, pero 'pag ikaw sabihin
Kasi ito yung mali.
Pero ikaw ba nahu-hurt ka?
Ay, okay.
sabihin,
Nahu-hurt?
Yung mga bashers nga, wala akong pakialam sa kanila.
"Mare."
Hindi ako nagagalit eh.
<laughs>
Oo.
<laughs> Tinatama ko lang, hindi ako nagagalit, di ba?
Oo.
Di ba? So, so ganun.
Kaloka.
Kasi, um, isipin mo yung mararamdaman din nila. Eto, halimbawa, hindi mo close. Gusto mong pagsabihan eh. Kasi concern ka lang eh. Pero maiisip niya ba na concern ka? Kasi pwede niyang maisip na inggit ka, di ba?
Inggit ka, oo, or pakialamera ka.
Parang, hindi naman kami ganun ka-close. Hmm, naiinggit lang yan sa akin. So, ayoko na ng mga ganun. Di ba?
Oo.
Gagawin ko yon kapag talagang sobrang-sobrang close tayo na lagi tayong lumalabas.
Oo.
Wala nang ano sa isa't isa na alam natin na alam mo na totoo ako sa'yo at totoong kaibigan ako. Ngayon, pag talagang sobra, kung ano ah, huwag kang magagalit, pero be, medyo sobra, ano na natin to,
Ma-offend, oo.
Oo.
ganyan, ganyan.
Talaga?
Ay, may isa akong ganyan. Ka-close ko, sinabihan ko siya, be, tama na. Nagmumukha ka na talagang adik. Tama na talaga yan.
Talaga, anong pinagawa ba niya?
Ginanon ko siya, sabi ko, dap- sabi ko dapat okay lang magpapayat.
Ah, nagpapayat.
Pero kapag nakuha mo na yung tamang timbang mo, enough na. Sabi ko, wag mong adikin. <chuckles> Pag nakuha mo na, lagyan mo ng shape. May payat kasi na hindi, parang, may payat na tuyot, may payat na sexy lang.
Oo.
Payat ka, sexy, pero hindi ka tuyot. Hindi ka parang addict tignan. Yung ganon.
Totoo.
So ngayon, since pumapayat sila, So, nagkakaroon sila ng nagiging anorexic sila.
Papuntang adik na, oo.
So, kahit payat na sila, gusto pa nilang mas payat pa. Kasi nga nanggaling sila sa malaki.
Mm.
Diba? May ganun. So, ako ngayon ang kumokontrol.
Oo.
Tama na. Okay na yan. Ang gawin mo na lang, gym ka, pamas. Kasi sobrang liit na din nito, sobrang liit na ng lahat.
Barbie or
Alam mo naman dito sa showbiz, pag naging ganyan ang itsura mo, adik ka na. Diba? Pag tumabang, tumabang, tumaba ka, buntis ka na.
Pabaya oo.
Diba?
<chuckles>
So, ano lang, sexy lang.
Mhm.
Pwede, may, may ganyang muscle.
Hmm.
Ganun lang. Ay, may sinabihan akong isa na ganun. So, hindi siya nagalit kasi alam niya kung sin-, kung ano talaga ako, ganito talaga ako.
Kung saan ka nanggagaling.
Oo, at nakikinig siya sa akin, yun yung maganda. Hindi, tinigilan ko na, okay.
Oh.
Nakikinig siya. So, hindi kami magkaaway.
Oh.
Kasi close kami. So, okay lang na pagsalitaan ko siya ng ganun, sabihan ko. Kasi, alam niya eh. So, sa ibang hindi close, wag.
Pinakamaganda sabihin mo, sino yan?
Oh.
So, on your part, ano, totoo ba
Wag.
Sino yan?
yung
Mamaya.
<laughs>
Sa part mo, totoo ba yung ano, sinasabi nila na parang nakaka-addict yung 'pag na may mga pinapanood?
Mamaya talaga. Nakaka-addict.
Or hindi naman?
Nakaka-addict ba?
<laughs>
Pagdating sa huli, pagsisisihan mo na eh.
Oo.
Oo. Oo, yung pagpapapayat, oh. Nung pumayat na, hindi pa humihinto, na-addict sila sa ganun.
Parang gano'n din. Mm.
Siguro ganun. Pero sabi ko, wala namang masama. Kasi syempre, kung may gusto kang i-enhance, gusto mong gumanda, at sabi ko nga, nung twenty years na na-enjoy ko, gumanda naman talaga ako. In fairness naman, lahat naman ng mga comments ng tao na hindi tayo tumatanda, na mukha kang manika, na-appreciate ko naman talaga yun. So wala din naman akong pinagsisihan, kahit na naging ganito. Hindi naman siya nagbukol-bukol eh. Hindi naman siya nung nagganon-ganon eh.
Ah.
Diba? So medyo lumaki lang talaga sa screen. So ganun lang, remedyo lang.
Oo.
R F ka lang.
Oo, last yung yung balikan lang natin konti yung sinasabi mong dinadasal mo sa Pink Sisters.
Yun lang.
Lahat na ba yung mga projects nagpi-Pink Sisters ka talaga para oo.
Oo. Ay, grabe yung Pink Sisters sa akin.
Mm.
Grabe talaga yun. Simula pa nung naghiwalay kami ni Mon nun. Kasi nga si Tita Jeline nagsabi sa akin, punta ka dyan, magsulat ka.
Hmm.
Jaclyn Jose?
Ja, Jeline Eugenio.
Jeline.
Ah, Jeline di di ko Jane, oo.
Oo. Mm-mm. Magsulat ka, maglagay ka lang ng any amount sa sobre. So, naniwala ako.
Ano yung unang nagkatotoo na hiniling mo?
Nagkaroon ako ng faith. Ang dami na kasi talaga eh. Pati yung bahay.
Ah.
Oo, sa love life ko dati, sabi ko sana d- bumalik siya dito para may closure kami.
Ah.
Bumalik. Oo, tas yung bahay ko, nung nabenta ko yung una, sabi ko, suntok sa buwan na makakabili ulit ako, pero sana po, makabili po ako ulit. Nag-Pink Sisters ako, tapos Manaoag, nakabili ako ulit.
Hmm.
Yung Pajero ko, sabi ko, sana po mabenta ko na para makabili ako ng bago. One week, nabenta ko yun. Nagkaroon ako ng buyer.
Sabi?
So, relihiyosa ka?
Yes, tapos
Relihi yung I mean gaano ka karelihiyosa?
Christian po kasi.
Ah, Chris Christian?
Pero kasi yung Pink Sisters Katoliko, 'di ba?
Oo nga.
Catholic yun, eh.
Oh, so parang
Pero Christian ka, pero
Kasi simula nung ang daming natutupad, nalito tuloy ako. Sabi ko
<laughs> Kaloka.
Hindi naman nalito yun, Nes, parang hindi hindi yun lito, Nes, ka faith yun kasi, sa faith mo yun kasi,
<laughs> Ano ba 'to? <chuckles> Ano ba 'to?
Oo, yung pero yung faith
ganun yun.
<laughs>
isa pa rin,
Oo,
Sabi ko
oo.
oo, isa lang yun, oo, faith naman yun.
alam mo yung born again
Kaloka.
Same God naman daw, yun.
Christian ka, tapos nung sinubukan mo, nagdadasal ako dun sa Catholic ano, eh,
Oo, nagdadasal ka sa
Rupok,
ang
Oo, eh, ano ka kay
ah.
daming na ano, ang daming natutupad.
Ang rupok.
Oo, eh, kay Virgin Mary yun, eh, 'di ba?
'Pag lumalabas ako ng Pink Sisters, ang daming natutupad, ano na ako ngayon? <laughs>
<laughs>
<laughs> Ang rupok.
Nalilito talaga ako.
So, hindi ikaw yung tipong nagsisimba every Sunday, hindi
Kaloka.
Ay!
gano'n?
Nag every Sunday, pero Pink Sisters.
Oo nga. So so hindi ka nagba-Bible study sa church
Ano ba 'to?
Ay hindi, hindi.
ninyo? So, hindi ka na Christian, hindi ka hindi ka born again Christian.
<laughs> Katoliko ka na.
Nalito na nga ako.
Oo, Roman ka
Nalito na nga siya.
Hindi ko na nga alam.
oo. So, yun nga, regularly
<laughs>
Pero kasi 'pag nagsisimba ako sa Pink Sisters, hindi ako naggaganon.
nagsisimba ka?
Oo.
Ah, oh, at least, ah, oh, 'di ba?
Lahat sila nakita ko, pero hindi ako naggaganon.
Oo, no
Tapos, ang santo kasi dun nasa dulo.
Hindi, pero alam mo Nes, yung sign of the cross
Ano lang naman siya
So, hindi ako tumitingin sa santo,
oo.
Oh, 'di ba?
nandun ako sa mga madre.
May gano'n pa talaga.
Ano yun?
<laughs> Nakaganon sa mga
<laughs>
Hindi kasi pero yung sign of the cross kasi Nes, ano yun, expression of love
Ah, 'di ba?
Yes, oo.
yun. Sabi nila yung pagyakap sa'yo ng Panginoon, ganun yun.
Oo, basta 'Di ba? Pero 'pag nandun ako, diretso lang, uupo.
Mhm.
Gano'n lang, walang
Yung faith yung mas maano,
Oo,
gano'n, walang ano.
mas
faith mo naman kasi yun.
Tas hindi ako humahawak din sa ano dun.
importante.
Oo, walang genuflect, oo.
Pero kapag may mga walo ang sinusulat ko, walo.
Oh.
Siguro mga apat dun natutupad.
<chuckles>
Kaya sabi ko, "Hala, magkakatoliko na ba ako?" <laughs>
<laughs> Baka lahat matupad.
Sabi ko, "Lord, 'pag ako ba nagkatoliko, 'tong walo na 'to ibibigay mo."
<laughs> Ano ba?
<laughs>
<laughs> Ano ba 'yan?
May gano'ng kondisyon? Hindi, pero hindi naman kasi siguro yun nga, ano kasi buo yung solid yung faith mo sa Diyos, eh,
Yo yes.
Oo,
not
Kaloka.
hindi, since hindi, since nalito ako, sabi ko na lang, "Basta Lord, nasa iyo ko."
necessarily ano ka <coughs>
<laughs>
<laughs> Oh, tama naman, tama naman.
Tama naman, tama naman, oo.
Basta nasa iyo, basta diretso na lang ako sa'yo.
Maganda, oh.
Kahit na ano. Eh, eto na, may sa-sign upan ka, 'di ba? Religion. Shit.
<laughs> Ay, oo.
<laughs> Pwede po bang dalawa?
<laughs>
<laughs> Catholic tsaka Christian na lang ako.
Oo naman, oo. Oo.
Ang kulit.
Oo.
Yun, ang dami talagang natutupad kaya sobrang natutuwa ako. Hiniling ko din dun yung Batang Quiapo.
Ah, talaga?
Mm, hiniling ko dun. Sabi ko, sana ano, makapag-guest ako, kahit na guest lang. Siguro after one month na hiniling ko yun, na-meet ko si Coco sa event. Tapos sabi ko sa kanya, nagparinig lang ako, sabi ko, "Baka naman makapag-show, ganyan-ganyan, maka-guest ako." After one month ulit, tin tumawag na sila kay Miss Miss Ana.
Ah, talaga?
Kaya sabi ko sa kanila, sinulat ko talaga yun, yung Batang Quiapo.
Hmm, tapos lagi kong sinusulat serye, T T V guesting.
Oo. Pero yung Batang Riles, yung Batang Riles, hindi mo yun ine-expect?
Hindi, pero kasi lagi ko sinusulat yung magka-teleserye.
Siyete.
Lagi ko sinasabi sana magka-teleserye ako o kaya mga T V guestings.
Mm.
Ayan, tapos eto ngang Batang Riles, ang dami kong naging guestings. Nag-guest ako sa sa Pepito Manaloto, All Out Sunday, mga talk show, Unang Hirit. Sinulat ko din talaga 'yan. Sabi ko sana more, more guestings. Kaya nung nangyayari, sabi ko, "Hala, ang dami-dami niyang ano."
Saan mo 'yan natutunan o may nagsabi din ba sa'yong kapwa artista na pumunta ka sa Pink Sisters isulat mo lahat?
Na? Kay Tita Jeline lang, siya lang.
Ah, kay eh, kay Jeline.
Ah, Jeline nga, oo.
That was two thousand and six.
Oo. Na nung time na yun, hindi ka pa masyadong naniniwala.
Ah.
Oh, hindi ako naniniwala sa mga ganyan.
Sinubukan mo lang.
Sinubukan ko lang talaga.
Oo.
Naglalagay ako fifty pesos, hundred pesos.
<chuckles> Sinabi pa talaga.
Ay, meron talaga.
Kung nilaki-lakihan mo yun, baka walo ibigay sa'yo din.
Try
<laughs>
Kaya pala kalahati lang yung
ko ngang try kong
<laughs>
Oo.
five hundred.
<laughs>
<laughs> five hundred. 'Pag sa walo, halimbawa natupad yung six yung anim, ay iwa-one K ko na. <laughs>
<laughs> Brinibe ang
Sabi ko nga, in fairness, Pink
Oo.
Bongga, oo.
Sisters, ang lakas-lakas ko sa inyo.
Pero nag nagdadasal ka rin ng pagpapa-thank you 'pag nabat dumating
<laughs>
Ay oo, nagpupunta ako dun hindi puro hiling.
sa'yo? Hingi, oo, oo.
Oo, hindi puro hiling.
Oh, at least, oh.
Oh, hindi, minsan ano, minsan may habol na hiling sa dulo lang. <laughs>
<laughs>
Oo.
May additional hiling.
So, ne Nes ano, um, sa personal mo namang ano, ah, sa personal mo na pangangailangan, may hiling ka rin sa Panginoon?
Naku, ewan ko ba dito kay Pink Sisters? Meron akong hiling na noon pa ayaw niyang ibigay. Anda sa career, alam mo yan, binibigay niya. Pero kapag sa lalaki, ayaw ibigay.
Dahil alam niya siguro kung anong dapat sa'yo, yung hindi ka masasaktan.
<laughs> Ang tagal, Pink Sisters, charot. <laughs>
Hindi ka masasaktan or what, oo.
<laughs>
Ewan ko, basta ang tagal. Pero sabi ko naman, siguro baka hindi pa talaga din ngayon.
Oo. Ano yung hinihingi mo?
So kung ano na lang po yung ibigay din, yun yung i-embrace ko.
Ay, yung hinihingi mo asawa, talagang
Oh, ano nga yung hinihiling mo?
Kasi syempre, at the age of forty-four, nandiyan na yung, lalo na babae, nandiyan na yung gusto natin makapag-settle down tayo.
complete family.
Kasi I have kids naman na. Ang daming mga artistang biglang kinakasal, tapos masaya sila. No? Nakakainggit. Kaya yun, yun yung dinadasal ko sana magkaroon na ng ano. Kasi gusto ko ng, ayoko na ng iba-iba. Umay!
Oo. Ah,
<laughs> Tapos
Kung masyado kang
so gusto gusto mo rin mag-settle na talaga sa isa.
isa lang talaga. Kaya ngayon, since one year na akong single, akong, wala akong interest sa mga lalaki ngayon. Virgin.
Baka naman ang choosy mo masyado, choosy.
Ngayon, yes. Oo.
Ah, oo, so
Kasi, oo.
Try mo rin babae.
Kasi ayoko, ay,
<laughs> Ayan oh. <chuckles>
<laughs> Try mo rin mag-girl.
masaya daw, sabi nila.
Oo, try mo rin.
<laughs>
Pag, pag babae daw kasi, parang masarap daw magmahal, sabi nila.
Hinatulan.
Pero siyempre gusto ko ano, pamilya na, settle down na, para tahimik na.
Hindi mo pa na-try nag ano, hindi ka naligawan ng lesbian or what? Hindi mo yung parang
Sabihin ko ba 'to? Meron akong naka-date.
Oo, naka-date?
Pero wag na nga lang, wag na lang.
Taga-showbiz?
Hindi, businessman siya.
Taga-showbiz siya? Ah, lesbian siya talaga.
Hindi.
Ah, ay ano Ah, may bago ka ngayon.
Wag, may mental health na.
Wag na.
Ah, so you're dating now?
Primo?
Si ano?
Wait na.
Wag na?
Oo.
Kawawa naman, nananahimik na. Talagang nakikialam ako sa buhay.
Mental health? May mental health ba siya?
Sino ba 'to?
<laughs> Bakit nagsesenyalas?
May mental health ba 'to? Wag na 'no?
Ano ba 'to, wag na, ah.
Pareho ba tayo ng sinasabi?
Ah, so hindi ka dating dating ka ngayon?
Baka iba. Ay hindi, hindi na, hindi ko na tinuloy.
Ah, de Ah, yun yung ano, yung hindi
Para ano oh, ako kasi ano, eh, kapag hindi ka nakakatulong wag na lang,
Wag na lang.
'Pag nega, yung ano.
bakit pa? 'Pag nega, wag na lang, 'di ba?
Oo.
Kasi ano, eh, parang dapat kasi ngayon yung tayo na yung inaalagaan, hindi yung prinsesa ka, yung gano'n. Hindi yung laging ikaw na lang ang nag-aalaga, nakakapagod din, 'di ba? Siyempre gusto natin maranasan na alagaan tayo, tayo naman yung ano, nililibre sa restaurant, tayo naman yung <chuckles> 'di ba?
Oo.
Yung gano'n.
So, ma oo.
Tagal kasing ako, eh.
So next
Tagal.